Ipinagmamalaki ng pop rock band na "Innervoices" ang kanilang pinakabagong extended play na pinangalan ng "Shadows" sa ilalim ito ng U M G Philippines sa pakikipagtulungan ng Kalesa Entertainment. Tampok dito ang tatlong awitin na isinulat ni Attorney Rey Bergado. "Shadows", isang nakakaantig na English ballad tungkol sa pusong sawi at mga alaalang hindi malimot. Saksi Ang Mga Tala, isang modern kundiman kung saan ang mga tala ay nagsisilbing tahimik na saksi sa walang hanggang pag-ibig. At I Will Wait For You in the Rain, isang madamdaming awit ng pagtitiis at katatagan na nagbibigay pugay sa pag-ibig na matatag sa kabila ng unos ng buhay. Sa pamamagitan ng E P na ito, ipinagpapatuloy ng "Innervoices" ang kanilang pag-ukit sa larangan ng O P M. Pinagdurugtong ang modernong tunog at walang kupas na storytelling.